Ayan naman mga buddy, ito din yung isa, meron lang fault. Hindi naman siya napunit, na-fold lang. Pero panalo pa rin sa tenga mga buddy. Kita nyo yan? Eh, walang damage yung pectoral fin. Panalo. Pero na-fold yung kanyang baba. Caudal. Pero sa tenga mga buddy, panalo. Kaya ihulog natin sa tank. Oh. Pinapakitaan ka, buddy. Pinapakitaan ka ng moves. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. <laughs> So, maraming nabudol kahapon. <laughs> April Fools kasi mga buddy. Kaya pagpasensyahan nyo na. Napagtripan ko lang yung April 1. Pero, may iba tayo mga buddy. For today's video is basic maintenance lang. Sa siphon-siphon lang tayo dito sa mga tank. Pakita ko sa inyo. So, dito mga buddy, meron tayong mga P-dirt dito. Actually, marami to. Pero ngayon is konti na lang kasi yung iba nasira. Meron pa naman tayong mga show grade dito. Ayan. So, kailangan natin siphonin since tatlong araw nga tayong hindi maayos sa pag-alaga ng isda. Kasi may naganap ng show dito sa ating farm mga buddy. So ngayon, sasiphonin natin itong mga lalagyan ng ating P-dirt. So ayan yung mga groomables natin. May mga nasira and kailangan natin yan tanggalin tulad nito. Saan na ba yun? Ah, ito pala. Ayan, napunit yung kanyang pectoral fin sa left side. So gawin na lang natin tong breeder mga buddy. Ayan, ganun talaga. Hindi parating show grade yung nakukuha. Parati talagang may damage. And then dito, meron tayong show grade din. Yung right side naman niya yung napunit. Pero baka hanapan ko to ng mga pairs pang breed. Gagawin ko na lang tong breeder mga buddy. Kasi nga na-damage. And kailangan na rin natin siphonin itong mga tanks. Ito din, meron tayong isang show grade dito. Ayan. Yung iba naman dito is nabenta na. Kaya ang gagawin natin, sasiphonin natin to lahat. Including dun sa dyan na tank. Yung mga P-dirt yan. Sasiphonin natin yan ngayon. Yan yung gagawin natin today. Yan, so yan yung gagawin natin today. Magsasipon tayo mga buddy. And then, mamimili tayo ng mga show grade na P-dirt na i-groom natin dito sa mga tanks. Let's go! So, eto na mga buddy. Malinis na.
Ayan yung ating isda. Tara natin, nasiphon ko na lahat. Same as dito. Ayan, may tira. Show grade. Sa baba, walang laman. Lalagyan natin yan ngayon. Ngayon naman, mamimili tayo ng isda na i-groom natin mga buddy. Ayan yung mga show grade natin. Ito, medyo off kasi sobra-sobra yung caudal niya. Pero hindi ko siya tinanggal mga buddy kasi gawin natin breeder. Tara, pili tayo isda. Let's go. Dito mga buddy, meron ako napili dito isa. Ayan o. Diba? So walang damage yung kanyang pectoral fin, pero off lang sa kanyang caudal kasi parang may punit. Pero tingnan mo naman yung tenga mga buddy. Solid! Okay, groom natin yan. Hanap pa tayo mga buddy. Balikan ko kayo. Ah, another show grade.
Og karon, titi titi.
Tete! <laughs>
<laughs> Ito katawag nasa na. <laughs>
Ayan, ito pa isa.
Tapos sa muday, man yan ako. Ha? Ang sumuday.
So, ito pa yung isa mga buddy. Ito, show grade talaga to. Napaka-solid mga buddy. Oh. Laki ng tenga. Bam! Ito na yung napili natin dalawa. Ito yung isa. Kaya ilagay natin to sa malapit. Lagay natin dito mga buddy. So, meron ako ni-ready dito. Teka lang. Dito natin yan ihuhulog. Bawasan natin ng tubig. Tapos tatalon yung isda. <laughs> Huwag kang tatalon! Damn! Ayan na. Videoan natin. Oh, hoy! Ang pogi mo naman. Yan oh. Oh. Let's go! Ganito yan siya paglaki. Ganyan siya paglaki mga buddy. Tara, hanap pa tayo. Ayan naman mga buddy. Ito din yung isa. Meron lang fault. Hindi naman siya napunit. Na-fold lang. Pero panalo pa rin sa tenga mga buddy. Kita nyo yan? Eh, walang damage yung pectoral fin. Panalo. Yan, na-fold yung kanyang baba. Nakaw daw. Pero sa tenga mga buddy, panalo. Kaya ihulog natin sa tank. Hmm? Oh. Pinapakitaan ka buddy? Pinapakitaan ka ng moves. Lagay natin dito. And then, huwag na natin bawasan yung tubig. Baka tumalon yung isda.
Yan. Yan na lang. So, ayan siya. Oh, hoy! Ang pogi! Yan, ako na yung mag-groom dyan mga buddy. Ito yung isa kanina. Ito naman siya. Tara, hanap pa tayo. So, meron naman tayo nakuha mga buddy. Mas maliit lang yung katawan, pero kita niyo yung tenga. Agogoy! Napakalaki ng tenga mga buddy. Ganyan. Diba? Ang linis ng tenga. Hulog natin dito mga buddy. Dito siya sa may bandang gilid. Ito banda. Kasi potential to na mag-big pectoral fins. So dito siya. Yan, baba ka dyan. You know. Teka. Ilawan natin. You know. Damn. Laki ng tenga. Diba? Okay, hanap pa tayo. So, 1, 2, 3. Dito, isa na lang bakante kasi meron ng laman na apat. So, isa na lang. Tapos sa baba, isa, dalawa. Ay, meron na palang laman to isa. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, kailangan natin ng anim. Sa pinakababa naman is wala talagang laman. So, kailangan natin ng walo dyan. So, unahin muna natin yung anim. Let's go! So, ngayon mga buddy, meron tayong dalawa dito. Isang show grade na malupit. Ayan, show grade talaga mga buddy. Oh. Rounded caudal, pectoral fins, napakalupit, pantay talaga yung tenga. At itong isa naman mga buddy is kalto ng P-Dirt. Pero wag ka, pwede ito maging show grade mga buddy. Kaya tawag namin dito, quality. <laughs> Kal na quality, kaya quality to siya mga buddy. Hindi to siya matawag na P-Dirt kasi hindi naman to platinum. Dirt lang to siya mga buddy. Kaya tawagin natin C-Dirt kasi kal nga. C-Dirt. Ito P-Dirt talaga to. Pogi oh. Hulog natin mga buddy. Let's go. And dito mga buddy, meron naman tayo nakitang show grade. Ayan, napakalaki ng katawan mga buddy. Ayan, busog lang yan sila mga buddy para silang mukhang bloated. Pero kakakain lang kasi niyan ng Tubifex.
Kaya para silang bloated. Pero okay yan sila mga buddy. Solid yan, no? I think yung tenga niya merong off sa kanyang dulo. Ah, hindi pala. Wala pala. Ayan, oh. Pala lang pala. Yung parang cellophane. Yan siya. So, hulog na natin to dito mga buddy. Sa second tank, second layer. Ayan. So, katabi siya nung hindi platinum. Hanap pa tayo. At eto nga mga buddy, meron tayong napili dalawa. So itong isa is hindi masyadong round, pero kita niyo naman yung tenga. Napakalaki. Ayan, tapos itong isa is malaki yung katawan. Para siyang bloated. Ayan o. Oh, di ba? Ganda ng itsura. Oh. Round na round yung kanyang caudal fin. At malinis pa. Siya mga buddy. Show grade. Lagay natin dito. Yung isa. Hop. Dito naman yung isa. Saan ba yan dito? Yan. So, isa na lang yung kulang dito. Kuha pa tayo. So, eto mga buddy. Yung panghuling P-dart dito sa second layer na napili natin. Ganda oh. Full platinum. Laki pa ng tenga. Ganyan. Yeah, boy. Hulog natin dito. Saan ba? Dito. Yan. Tapos sa baba, pili na lang tayo ng 8 piraso na groomable. And then, ipakita natin dito. Let's go. Ito mga buddy, meron ako nakuha na pwede gawing breeder. Ayan o, napaka-pogi, di ba? Medyo off lang sa kanyang pectoral fin sa right side, para siyang napunit. Pero i-groom pa rin natin ito mga buddy, palakihin natin yung tenga. Tapos gawin nating breeder. Napupugian ako sa kanya. Ayan na lahat oh, full platinum. Malaki yung tenga. Rounded yung caudal. See that? Yung kulay, napaka-intense. Yan, dito natin siya ilagay sa may bandang pinakagilid. Para alam natin kung saan natin kukunin. Yan, so 7 na lang yung kulang natin mga buddy para kompleto na tayo. 7 na lang na P-dirt. Tapos all goods na tayo. So, eto na yung 7 mga buddy. Yan oh.
Napaka-solid. Ito pang isa oh. Bruskong brusko. Ito, show grade oh. Rounded caudal. Saan niyo yan? Sila lahat, pogi. Ayan oh, malaking tenga. Saan niyo yan? Show grade. My goodness. Oh. Diba? Panalo. Alright. Hulog na natin ito mga buddy. Bago natin makalimutan mga buddy, meron tayo ditong mga snail. Ang ating ram's horn. So lagyan natin sila ng tigta tatlo. Dalawa lang pala para hindi tayo maubusan. Dalawa lang. Konti lang din tong mga ram's horn natin na nakuha. Is may ram's horn taga-tank. Ayan siya. Lagyan din natin tong dalawa. Ayan. Dito, dalawa. At may gilid isa. Ayan. Lagyan natin tong show grade natin. Dito walang ram's horn. Lagyan natin. So tatlo na lang pala to. Dito walang laman. Ito isa. Ayan. So ayan yung ating mga pidart mga buddy na ginagroom. Yeah. So, nandito na lang mga buddy. Yeah. Kita-kita tayo kids. Yeah. Kita-kita tayo bukas mga buddy. <laughs> Para sa panibagong video. Yun lang mga buddy. Bye. Peace out.